Tara at pag-usapan natin na si Kim ay sobrang nahihiya na kasi nadadamay na masyado si Paulo sa kaguluhan ng kanyang ex na si Xian. Ang panig nga ni Kim ay nagpa-review ng C C T V sa pulis para mapanagot kung sino talaga ang may kasalanan.
Welcome to Crom Cee Story.
Ginagawa ni Pau ang lahat para maipagtanggol si Kim kay Xian. Kahit sobrang busy, sobrang daming project, sobrang daming schedule, ay hindi pa rin niya pinapabayaan kahit pa siya ay nadamay sa isyong na ito. Napapatingin na lang si Kimmy sa mukha ni Pau at ang awang-awa na ito. Kaya dito mas nakikita ni Kim na karapat-dapat talagang mahalin ni Kim si Pau dahil sa pagtsatsaga nito. Naririto nga at ibang-ibang komento ng mga fans. Sabi ni Aling Villanueva, mga sir, pakibali naman po ng liig ng lalaking baliw na si Xian Lim. Puro sakit ng ulo ang ginagawa niya. Wala na po bang makain yan at lagi na lang hinaharas si Kim? Sabi naman ni Estelita Lalo, humingi ng restraining order siguro sa mga authority at ipablatter na yan. Daming instances na ginagawang panggulo ni Xian. Mag-concentrate ka na sa pagiging piloto at sa asawa mong si Irish Lee na inakala mong mas nakakahigit kay Kim. Maawa ka naman sa sarili mo, Xian. Sabi naman Emilita Brillones Mercado, hoy mga basher, talagang nakakatakot yung idol niyong yan. Laos na. Anong tingin niya sa jowa niyang si Irish at si Iris wala din ginagawa? Hindi ba nakakahiya yung mga ginagawa ni Xian? Hindi yan marunong mahiya sa mga tao at sa KimPau mismo. Kaya okay lang na mapulis na yan. Nananahimik na ang KimPau ginugulo. Palibasa wala na yatang pera yung si Xian na yan. Sabi naman na Ana Tubo, si, si ex na ang naghahabol para makalapit kay Kim. Bakit si Kim pa rin ba ang may kasalanan at sinisisi ng mga basher? Isira ulo talaga yung si Xian na yan. Ipakulong na yan at magbakasyon muna yan si Kim. Magsasakripisyo talaga si Pau alang-alang sa pagmamahal niya. Ito po ay pawang kuha lang sa internet. Mag-search muna bago maniwala. Yan lang ang chika rin. Mag-like, share, subscribe. Thank you.